Action figure. Ang size nito ay nasa 7 inches. Yan yung harapan niya. Yan naman yung sa baba niya. Ito naman yung sa gilid niya. Maganda yung pagkaka-sculpt sa kanya. Meron pa siyang mga accessories. Ito naman yung sa likod niya. Detalyado din yung pagkaka-sculpt. Yan yung sa gilid niya. Meron siyang markings. Hindi siya articulated, parang figurine lang siya. Ang sunod naman ay nasa 10 inches yung size. Yan yung sa harapan niya. Ito naman yung sa baba. Detalyado din yung pagkaka-sculpt sa kanya. Ito naman yung sa gilid niya. Ito yung sa likod niya. Meron pa siyang markings. Yan naman yung sa gilid niya. Mabigat siya na figure. Rubber halos lahat ng materials niya. Good for display siya. Ito namang sunod ay nasa 10 inches din ang size. Napaka-detalyado nito. Yung sa harap niya, meron siyang markings. Ito naman yung sa gilid niya. Ayos din yung pagkaka-sculpt sa kanya. Rubber halos lahat ng materials niya. Ito yung sa likod niya. Detalyado din yung pagkaka-sculpt. Yan naman yung sa gilid niya. Detalyado din dito sa kabila na side. Lahat sila ay merong markings at maganda silang pang display.